Ang ganda po ng San Sebastian Church, mga kababes. Nandito tayo ngayon sa San Sebastian Church sa Quiapo. Ayan. May misa mga kababes. Ang ganda ng San Sebastian Church. Actually, sa Quiapo po ang punta ni Ate Babes dahil Friday ngayon. Pero dahil dito tayo napadaan sa may malapit sa San Sebastian, bumaba na rin po si Ate Babes para dumaan dito sa San Sebastian Church. May misa ngayon mga kababes. Ang ganda ng San Sebastian Church, oh. Kababes, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ang Ate Babes po ay nandito ngayon sa May Hidalgo at naglalakad po tayo papunta sa Quiapo mga kababes. Dahil ang Ate Babes po ay galing sa trabaho, tuloy na dito sa Quiapo. Dumaan po ako ng San Sebastian Church mga kababes at uh, mayroon ding misa doon. Kaya naman maglalakad na lang ako papuntang Quiapo from San Sebastian Church. Ayan mga kababes, samahan niyo po ang inyong ate ngayong araw ng Biyernes. Babes, nandito na tayo. Naglalakad tayo papunta sa Quiapo Church. Ngayon po ay alas siyete ng umaga mga kababes. At lumabas po si Ate Babes sa trabaho ng alas sais, night shift. Ngayon naman ay diretso tayo sa Quiapo Church para magsimba. Araw po ng Biyernes ngayon at mapagpalang araw po sa ating lahat ng Biyernes, araw po ng Nazareno. Ayan mga kababes, nandito na tayo sa may papunta na po ito ng Hidalgo mga kababes. Kung matatandaan niyo po ninyo, kung sino man ang familiar dito ay ang Manuel L. Quezon na eskwelahan dito sa may tapat ng paradahan ng Quiapo balik-balik mga kababes. Ayan. Hindi na active ngayon tong Manuel L. Quezon na eskwelahan. Nung una, ito ay napaka sikat na eskwelahan mga kababes. Ayan o. Oh. Hindi na siya ano ngayon active as school. Hindi ko alam kung ano na ang ginawa dyan mga kababes. Dito naman ay ang ayan mga kababes, medyo maingay po ang mga jeep. Dito mga kababes matatagpuan ang mga lumang uh, bahay o apartment. Ayan, isa-isa na rin nawawala ang mga lumang apartment dito sa Quiapo. Ayan, sa banda dyan. Ayan. At kasama na dito yung tinda, uh, bahay ni Mang Rigor ng Batang Quiapo mga kababes. Dadaan tayo dito.
Sabi ko nga, madalas mag-shooting ang Batang Quiapo dito. Ayan, yung mga lumang bahay dito sa Quiapo mga kabibs. Sa Quiapo Hidalgo, ayan, unti-unti na rin pong nawawala. Dati marami pa to, itong mga lumang bahay na to sa Quiapo. Unti-unti na siyang nadidemolish, hindi na siya na-preserve. Kasi lumang-luma na din naman talaga. Ito naman yung kabilang side. Ito din yung pinagsushootingan po ito ni ano, ni Batang Quiapo sa Tanggol. Ang bahay ni Mang Rigor ay nandyan sa looban. Yan. Yan, mga lumang bahay po yan dito sa Quiapo, mga kabibs. Quiapo Hidalgo. Unti-unti na nga siyang nawawala isa-isa. Ginagawa na siyang mga building. Yun, no. Mga, yan. Nang una, pag nandito ka sa lugar na to, alam mong nandiyan ka na sa Quiapo. Yan po mga kabibs, oh. Yan, mga lumang bahay sa Quiapo. Siguro na mga unang panahon mga kabibs, ang gaganda niyan. Hindi na lang din natin naabutan. Ayan, oh. Yung iba ginagawa ng building. Tulad dito sa kabilang side, dati ito lumang bahay din. Kaso ginawa na siyang parang gagawin siyang apartment o building. Ayan, matagal na siyang ganyan. Mayroon na siyang showroom. Isa-isa na talagang nawawala. Ayun, oh. Pero may mga nakatira pa mga kabibs yan sa mga lumang bahay na yan. Ayun, oh. Yun. Ito po ang Quiapo na nadaanan ni Ate Babes ngayong umaga ng Biyernes. At ayan mga kabibs, diretso na tayo sa Quiapo. Sa familiar po sa Batang Quiapo na pinagbibidahan ni Coco Martin. Ayan. Dito po ang shooting ng Batang Quiapo lagi. Madalas nating matsyempohan yan. Kaya lang, syempre, bawal ang mga picture-picture pag may nagsushooting at video, hinuhuli nila. <laughs> Ayan, dito yung nagtatakbuhang mga ano, maghahabulan. Ayan mga kababes, malapit na tayo sa Quiapo. Ito po ang mismong lugar ng Hidalgo. Ayan.
Malamang yung mga taga dito sa Quiapo o tumira dito sa bandang Quiapo o Sampaloc ay alam na alam ang lugar na ito. Ayan. Ang Ate Babes po ay halos thirty years na, o thirty years to be exact, nang pumupunta-punta dito sa lugar na to.
Quiapo.
Dahil simula na nagtrabaho si Ate Babes dito sa Maynila ay madalas na dito tayo sa Quiapo. Ito naman yung ginagawa nilang ilog. Ayan, nililinisan nila. Mukhang may project silang ginagawa dito. At ito din ay bumabaha ng sobra. Tumataas ang tubig dito mga kabibs pag tag-ulan at may baha. Malamang gagawan din nila yun ng paraan kasi may nakapundasyon na, ayan o. Para mawala din ang tubig baha. Uy, ganda ng ibon. Ganon din sa kabila mga kabibs. Ayan. Lalagyan na nila yan. Isa ito siguro sa mga flood control dito sa Quiapo. Uy, napapanahon ng ating vlog mga kabibs kasi isyong-isyo ngayon ang mga flood control. Uy, ang ganda ng ibon mga kabibs. Ayan. Dati wala yan. Ngayon meron na siya lang ganyan. Tapos medyo malinis na siya mga kabibs. Dati sobrang dumi dito. Ngayon nililinisan na in fairness. Ang ilog na yan. Ayan mga kabibs. Ayan. Medyo nawala na rin ang mga illegal na bahay dyan. Malamang pinatanggal na din talaga. Lalo na ngayon na panahon ni Yorme Isko Moreno. Ayan mga kabibs, at malapit na tayo sa Quiapo. Ayan. Pag nakita mo itong Victor, Victory Lacson Underpass, ibig sabihin nandito na tayo sa Quiapo na harap ng simbahan mga kabibs. Yan naman, hindi pa nadadaanan sa ganitong oras na kaaga dahil nagbubukas po yan mga kabibs ay alas otso pa. Kaya maglalakad tayo sa overpass. Ayan. Medyo matao na yung ganitong oras mga kabibs kasi Friday ngayon. Ayan mga kabibs. Doon meron ding mga lumang building sa banda doon mga kabibs. Ayan. Ayan mga kabibs, samahan niyo po ang inyong ate. Ayun mga kabibs, ang Quiapo Church. Punta tayo, tatawid tayo sa overpass. Sinsarado pa ang Lacson of underpass. Ayan mga kabibs. Tara! Ayan, nandito na tayo mga kabibs sa underpass. Ay, overpass po ito mga kabibs, sorry. Ayan, overlooking view po. Ito na mga kabibs, ang overpass. Diyan naman sa kabila, ayan o. Oh.
Wow, wala gaanong traffic. Medyo maluwang pa ang kalye. Pero mamaya-maya magsisikip na yan mga kababes. Uy, meron ditong ano. Ayan. Para. Ayan, nandito na tayo sa Quiapo Church mga kababes. Magsisimba muna si Ate Babes. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Mga kababes, nandito na po tayo sa harap ng simbahan at katatapos lang pong magmisa ni Ate Babes. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Kapiestahan po ni Juan Bautista sa araw na ito mga kababes dahil ngayon po ang kanyang araw ng pagmapakasakit. Maraming salamat and I love you all. God bless mga kababes. Thank you for watching.